Rice cooker yan na five hundred watts. Tapos, itatry natin. Dito tayo sa saksak. Ayan siya. fourteen yan, oh. Kasi kahapon namatay daw eh. Inayos ko na yung mode nito. Battery mode na siya. So, ayan. Sinaksak ko na, oh. Ayan. So, ibababa na natin siyempre, no. Para gumamit siya. Ayan siya, oh. So, five hundred nine na siya. So, nag-work na yung ano natin.
Tayin mo.
five hundred nine watts.
Kasi ano nga po, ano, hindi agad yung bigyan ko na.
Test, eh, na natin. Testing tayo ha. Ayan, may C C T V pa. Tapos, ayan ang ano.
Ano, ano, ilang minuto.
Bali, nagpapainit tayo ng ano, rice cooker. Oh, may kanin na to, pinapainit lang natin. Oh, maano siya ng ano, five hundred watts nga. Ayan oh. Bali, ang ginawa ko, sinet up ko lang yung ano niya. Ah, sa ano, battery. Doon siya sa bat-, battery kumukuha ng ano, priority niya. Yung inverter natin. Bali, ayan. two twenty-five ang nilalabas niya, ayan, sa volts. two hundred ano, twenty-five ampere. Ayan oh. Yung pula sa baba. Ayan oh. So ang max naman yan is ano, nito is ano, ah, uh, uy, ang ano, ba't namatay? Namatay nga.
Hmm, sabi ko sa'yo eh.
Ibig sabihin, nag-fluctuate. Nag-fluctuate yung ano niya, oh. Ayun, namatay nga. Bakit namatay, oh?
Ilang minuto?
Uminit naman siya.
Ilang minuto dyan sa cellphone mo?